Sabak sa unang labi ng season 9, mga doy. Tapos ginamit ko dito si Ricardo Dalisay. Ay, unsa pa man diay. Pero pinasarap lang pala kami sa una dito, mga doy. Tapos bandang huli, naglisod talaga yung kahimtang yung tao namin dito. Masakit pala yun sa pakiramdam, mga doy, na sa una lang masaya, tapos bandang huli, nagsusurrender na yung mga kabutang ng mga kakampi mo. Sakit lagi intawon sa lubot, lupig pa'y ano sa lubot. Sa early game talaga, walang magagawa yung Miya dyan sa akin, mga doy. Mabaog ko talaga ng husto yan kasi yan talaga yung tinarget ko niyan, mga doy. Pero bandang dulo talaga, dyan na kami maglisod. Kahit anong himuin mi, hirap nang pigilan yung Miya na yan, lalo't may Estes. Hatag ko na permi kinabuhi gud, mga doy. Ito muna yung kalipay na natamo namin dito sa early game, mga doy. Yung Miya nga dito pumalag pa tapos biglang naging anino, pero yung anino niya nawala talaga ng tuluyan, mga doy, kasi tinago man siya sa tanglad hinuan atong higayuna. Tapos yung oranggutan dito, nagpanggap pa itong tanglad, mga doy. Akala siguro niya hindi ko siya naamoy. Sus, Mariosep ka doy, lupig pa intawon ako'y iro. Dali kaayo kong makahumot. Pero yung nana, bibigyan ko sana. Kaya lang, naningkamot man po siya, kaya pinagbigyan ko na. Mag-push lang naman sana ako dito, kaya lang yung Miya parang may gustong patunayan, mga doy. Kaya yung patunayan, ginawa ko para sa kanya, mga doy. Gamuntikan man ako, pero sa akin pa rin yung halakhak. Ay unsa pa man diay. Nagkagubot na naman pala sila doon, kaya kailangan din natin tabangan yung mga kampi natin, mga doy. Kasi tayo lang naman ang may pag-asa dyan eh. Kasi kung wala ako, mga doy, panigurado, absent ako niyan. Sus, Mariosep. 11 minutes na pala yung aming digmaan, pero lamang na lamang pa rin talaga kami dito sa higayon na to, mga doy. Pero nakapag-item na yung Miya dyan eh. Kaya ito na yung mga nangyayari, mga doy, na maisugi na yung Miya. Mura na guni siya kiti-kiti, mga doy, na di na gyud kapugngan. Ginagamitan na kami ng ultimate niya na panggulat dyan, mga doy. Yung akala mo multo kasi paglitaw na sa harapan mo, mga doy, adi na gyud kakatingog. Pero dito, nagtangka pa nga yung Miya na makatakas, mga doy. Pero nakita ginako na sa kuang third eye, mga doy. Kaya sige gina siya kaigo. Pero buti na lang talaga nandito si Estes to the rescue talaga agad, mga doy. Kaya sinabukan ko yung damage ko dito kay Estes, mga doy. Pero mura gyud wala gid, mga doy. Mao na ginahinungdan, palatandaan na gina, mga doy, na lami na po ginas Estes lagi. Mura gud kog nakaingon nga wala na damage si Granger eh karon. Pero shooter gid kayo, mga doy, o, tingnan nyo na yan. Diyan na lumitaw yung Miya dyan, mga doy. Tapos may Estes, oh, nilugpot pa yung Silvana. Pero mura ra gyud wala, mga doy. Sa part na to, mga doy, gigilukan na ginas Miya aning higayuna.
Tapos dito, bakbakan naman ay unsa pa man diay. Pero pakiramdam ko kasi hindi na talaga namin kayang sabayan yung Miya. Kasi may space pa kasi mga doy. Kaya sabi ko sa kanila, backyard na, pauli usa ta. Pero naigo pa man hinuan ako. May kausik sa immortality hinuan ako tong higayon mga doy. Tapos dito, bakbakan na naman ulit. Wala na katapos ang bakbakan to dito mga doy. Kaso nagkanay-hinay magkawala yung mga kakampi ko atong higayona. Buti na lang talaga nabigyan ko yung Miya dito mga doy. Tapos nasama ko pa yung oranggutan, kaya ang labanan dito mga doy, 1 versus 2. Tapos sa kanila pa yung dakong mananap, kaya gusto na nilang mag-surrender sa higayon na mga doy. Kala siguro nila na hindi ko kaya. Pero nasa isip ko kasi na hindi yan sila pupunta dito sa akin kasi dudurugin yan sila ng mga minions namin mga doy. Aguba gid ang balayan nila diha. Nya nagkangahay ra sila og surrender surrender. Wala man gud sila dugo ni pangutok or mga tag-as po ginig tumoy. Kaya nawad-an nagpaglaom silang kinabuhi. Tapos dito, bakbakan na naman mga doy. Agi hatag na ginako na yung kaugalingon diri. Kahit gamay na lang yung kahimtang ko, sumukol pa rin ako kasi ako lang may pag-asa dito eh. Sus, Mariosep, kinasaktan man ko sa oranggutan. Pero andyan pa may yung mga kampi ko, magtiwala tayo dyan mga doy. Buti na lang talaga sinuportahan ko yung Hanabi na yun. Kung hindi, iwan ko na lang. Kaya napachat ako dito mga doy na huwag niyong tapusin, di ba gusto nyo mag-surrender? <laughs>